This is how you Nanay!
This is how you nanay.
Nanay! This is how you nanay. Siyempre, weekend, mom duties, laba time! With my Mars, of course. Hello, mga Mars!
Hi!
Hi! Kamusta na?
Bakit ngayon ka lang?
Nagluto pa ako, no?
Ano ba
Ganon.
Kamusta naman?
yan?
Eh, eto, naglalabada pa rin.
Ito, maraming labahin.
Oo, para sa kanila. Ako nga dati eh, nagtatrabaho ko eh. Give up ko para sa mga anak ko. Akala kasi nila, madali lang mag full-time mom.
Oo naman.
Pala, twenty-four seven ka nagtatrabaho. Ikaw na yung unang gigising, ikaw pa yung huling matutulog.
Parang opening-closing ka lang, no?
Kaya nga.
<laughs> Para hindi kayo mahirapan sa paglalaba, ang gawin nyo, bago nyo pa sabunin, banlawan nyo muna.
<laughs> Tupi pa. Oo.
O pagkabanlaw, di tanggal na yung primary dirt niya.
Ah,
Makikita nyo, dumi ng tubig.
Ah, ganon. Ako hindi. Sabon muna, tas banlaw, tas sabon uli.
Ay, aksayado.
Tas banlawan mo uli.
Sayado sa...
Mayaman, te.
<laughs> Para sa kanila. Malinis naman yung damit ng mga anak ko.
Ay, pak, true.
Kung kayo nahihirapan sa paglalaba, ako naman sa pamamlansya, lalo na pagkamaong.
Ay, sinabi mo pa. Ang
Kaya
Kailangan,
bigat kaya niyan.
nga.
oo, kailangan uunatin mo mabuti yan.
Oo, masakit sa braso.
Hanggang bulsa niyan, paplantsahin mo para maunat lang.
Ito naman, angal na angal. Eh, bliss-bliss mo magplansya. Alam ko may secret to eh.
Eh, yes!
Ah, share mo na yung secret mo.
Ang secret ko, wisik-wisik.
Ayun, ang factor.
Yun ang ano.
The wisik factor.
Yung wisik-wisik mo, Ate Lena, lagyan mo ng ano, fabric softener para lalong mabango.
Oo. Eh, yun ang pampaunat ko, yung wisik-wisik ko.
O, lagyan mo rin ng pab ko, sabi ng lola mo.
Kaya nga. <laughs> Nga pala, yung mga pinagbanlawan nyo dyan, huwag nyo itatapon na. Maglilinis ako ng banyo.
Ay, ganun.
Ay, recycle?
Panlilinis ko yan.
Recycle.
Kasi nga, those are the sacrifices of the moms.
Mga damit-damit.
Yes.
Yan, naglalaba, namamlansya, nagluluto, and everything.
Oo.
Well, of course, para sa mga mahal natin sa buhay, makita lang natin sila na maayos, presentable sa mga tao, eh, laking reward na nun.
Para sa kanila. Mm.
O, diba?
Kaya napakahirap plantsahin.
Super linis na siya. Mm. See?
Pwede na isampay.
Yan. Para happy na may mga magsusuot.
Oo.
Yesterday, because this
Cause
This
is how you
this is how we nanay.
is how you nanay.
nanay!